Ito ang magandang kausap. Talagang kapag ka nagsalita, eh, tinutupad. Oo. Eh, tama-tama mga kababayan ko. At yun ang hinihintay natin kanina na makakasama natin ng 7:30 ay makakasama na ho natin. Oo. Sina Municipal Councilor Mannie America ng Infanta Quezon. Eh, kanina ho, inaantabayan na natin po yung isang councilor din ng Infanta Quezon na humingi sa atin ng interview. Sila po yung nakipag-appointment sa atin at tumawag sa akin ilang araw pa. At kung sila raw ay pwede rin nating ma-interview si Councilor Portales. Eh, hindi ko naman maalaman na rin si Councilor Portales kung may lahi ng Indian ito. Eh, dalawang beses na ho tayong in-Indian eh. Sila ang nakikipag-appointment tapos si Indianin tayo. Manang-mana dun. Manang-mana dun. Manang-mana dun sa nanay niya. Anong tawag? Ate, ate pala. Ano ba? Nung ate, kulit, kulit ko naman. Anyway, at tama-tama mga kababayan ko, ay makakasama po natin ngayong umaga. Nakaayos na yata yung linya ni Councilor Mannie America. Councilor, magandang umaga at welcome po sa The Observer Pusong Minero. Pasensya na ha. At medyo naglitan niya ako ng konti, ako'y na-Indian eh.
<laughs> Opo, isang magandang magandang araw din po sa inyo, kasamang Richard Tambongco, tama po ba?
Okay, Felix, Felix po, Felix. Oo.
Felix, Felix, opo. Sorry po, sorry po.
Oh, gumaganda pangalan.
Kasama Felix, magandang umaga po sa iyo. At siyempre po kay kasamang JR Narit.
Aba, nandiyan ba? Aba, magandang umaga rin kay kasama niya. Aba, matagal namin hindi nagpangita. Anyway, at least magandang magandang umaga sa iyo, Konsehal, at ikiaabalahin namin kasi una nga, sa lahat, eh, gusto naming alamin sa iyo kasi nung huling magkita tayo, ay nung nagkaroon ng isang rally dyan sa inyo at
<laughs> Opo.
medyo ang natanda ko, nakapanayam ko na rin po rin kayo kaugnay dito sa bagay na ito. Pero matapos nun, may mga nangyari. Oh. Boss Ariel, meron yata akong video one na video one ba yun? Oh, video one. Pasabay naman ng video one habang nagkukwentuhan kami ni Councilor Mannie America. Parang doon sa panayam ko sa inyo noon, ay mahigpit po yung pagtutol nyo doon po sa implementasyon ng Kaliwa Dam Project. Pero meron na pong 15 pamilya na yung binabanggit ninyo sa sesyon noon na tatamaan ng direkta yung bahay at yung kanilang mga pananim.
Opo.
Pero meron na pong 15 pamilya na nabigyan na po ng kompensasyon at sila ay anytime ay ililipat na ng kanilang tirahan. So, alam ko isa po yun sa hinihingi po ng inyong sanggunian na ayusin yung mga direktang tatamaan.
Bali po, yung pong lakad ni Konsehal Joselier Portales na sa pag-uutos po ng aming municipal mayor ay wala pong information sa Sangguniang Bayan. Yun po ay na-discuss na lamang after na siya po ay manggaling at natapos na ang lahat ng tinatawag na bayaran doon po sa 15 pamilya.
Ang nangyari pala sa sanggunian ninyo, hindi nasangguni yung ano, yung mayorya ng membro ng sanggunian.
Opo, at kaya dito po namin na obviously nakikita na sila ay parang sabi nga nung awit ay tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Dahil ang pahayag po nila ay katulad din ng pahayag namin na sila po ay no to Kaliwa Dam, pero obviously ay talaga pong ikangay lumalabas ang katotohanan na wala sa kanilang prinsipyo yung tinatawag na sila po ay tutol o laban sa Kaliwa Dam. Dahil una-una po sa Sangguniang Bayan ay akin pong naitanong mismo na kung kayo po ay tutol mula sa ating punong bayan, ano yung legal action na ginawa? So doon pa lamang po kasamang Felix ay wala po silang kinuha man lamang o abogado na kinonsulta, sapagkat alam po naman natin na ito ay legal na usapin at nangangailangan po talaga ng ikangay abogado. Pangalawa po, doon po sa binuo nila na technical working group na parang barasuhan at isang araw, dalawang araw laang ay nakabuo na po sila ng technical working group. After po na sila po ay makabuo ng isa o dalawang araw ng TWG, ang TWG po ay nagbalangkas na ng MOA, Memorandum of Agreement. At pagkatapos po ng isang araw na sila'y nakabalangkas ng MOA, ay nagkaroon na po muli sila ng schedule dito sa isang hotel and restaurant for finalization noong MOA. Ang lahat po ng ito ay sikreto po nilang ginawa at hindi po talaga ito kahit na sila miyembro ng Sangguniang Bayan ay nagre-report lamang po sila una pag nabisto, pangalawa pagkatapos.
<laughs> Medyo ano, nakakalungkot lang kasi naturing ang Sangguniang Bayan eh. Ayun nga po, kaya nga po nung una, nung mamit ko itong si Konsehal Portales nung nakaraan, sabi ko mas maganda po magkwentuhan din tayo sa programa at pinaunlakan naman niya ako, hindi lang natuloy at may narawan signal dun sa na-delayed na flight.
Oo nga po.
Tapos humingi ng kasamahan niya pa pala niya pala yun, ano. Eh kaya nga mabuti, ura-urada, naghanap ako dyan sa kasamahan natin, ay hanap nga ako ng interview ng ano, ng Infanta na talaga naman dalawang beses ang nakipag-set sa amin pero ini-Indian kami.
Ay, talaga.
Eh katulad din ng, kasi dati na po may karanasan na kasi ako na una pa dito sa programa na hindi yata tatlong beses yung naisit si Mayor Grace.
Opo.
Huwag niya si issue ng Kaliwa Dam at kung binigyan na niya ng consent yung Kaliwa Dam project. Eh, tatlong beses na rin po nakipag-appointment sa akin yung mayor nyo at kinumpirma ng kanyang mga, anong tawag na, sekretarya na tuloy yung interview. Pagdating ng interview, hindi naman lumilitaw. Abay, yata ang konsyal yung isa ay nakakuha yata ng style, ano, parehong-pareho yata.
Opo, ibig po sabihin ay talagang yung mga style ni Konsehal Portales ay ika nga'y kamukha ng kanyang ni mayor. Ibig po sabihin, hindi naman gagalaw ang phone kapag iyan ay hindi ginalaw noong, ibig sabihin, hindi po naman gagalaw yung konsehal maliban sa may basbas kung papaano nitong mayor ng Infanta. Marami pong pangyayari kasama ang Felix.
Eh, nakakahinayang lang kasi, Konsyal. Eh. Ayoko sanang bigyan ng pansin sana ito. Eh, kaya lang, ang punto ko rito, eh, paano mong papaniwalaan kung salita lang eh, hindi mo mapagkatiwalaan? Eh, may palabra ka, wala kang honor. Na,
Opo, at saka kung mayroon po silang information at totoo at konkreto yung kanilang stand regarding dito sa Kaliwa Dam, eh dapat mas laging nagpapahayag, particular po sa bayan po ng dito sa aming bayan. At siguro po ay alam po naman ninyo ang katulad po ninyong nasa radyo ay talagang parehas na kinukuhaan ng information yung dalawang panig. Ay mahirap po kasing lubidin yung buhangin eh.
ay, mahirap sa lahat. Yung abaka, pwede yun. Na talagang, yung nilulubid talaga yung abaka, pero yung buhangin, hindi talaga po pwede.
<laughs>
Pero mabuti nga ako, nagpapasalamat niya at na ura-urada, nahagilap namin kayo.
Opo.
At least, eh, masaya na kami at meron na kami nakakwentuhan na taga Infanta. Sa madalit salita po, ang palibasa, meron ng mga tumanggap doon sa bagay, ilan sa demand ninyo yun, na bigyan ng ng kompensasyon yung mga tatamaan. At katulad niya nung binabanggit din sa Sangguniang Bayan session na at mas, mismo ang inyong Vice Mayor nagbabanggit na programa ito ng national at may kahirapan talaga na tutulan, pero paano yung mga tatamaan? Paano yung seguridad ng mga mamamayan? Ano yung magiging <clears throat> sige po.
Actually, ang ipinupunto ko po doon kasamang Felix ay wala po, ako po ay consistent doon sa sinasabing pagtutol at yung pong siguro po pagtatama lamang na yung hindi po talaga hinihingi ng pag sinabi po kasing LGU ay parang kami po ay nagkaisa, nagkasundo na makipagbargain sa MWSS ay hindi po ganun ang nangyayari, kundi si Mayor Grace lamang at saka po itong ilan niyang kasamahang konsihal ay siyang humahakbang ng lahat po ng ito. In fact, yung pong demand na sinasabing yung 15 bahayan ay binayaran na at si Jose Portales nga po ang siyang naging representative ng Panginoon, sorry po, pastor po kasi ako eh, ang representative ng punong bayan ay yun po ay hindi namin alam, yun po ay napilitan na lamang siyang mag-report sa morning devotion at saka po sa session ng Sangguniang Bayan.
Oo.
Hindi po talaga iyon demand kasi po kami naniniwala na para po bang iyon ay isa na ring kasunduan kapag para po bang sa bahagi ng ni Mayor Grace at ng kanyang kasamahan ay sasabihin na o ng TWG, sige, bayaran nyo lang yung 15 bahayan, yung mga tanim nila at okay na. So ako po naniniwala na hindi dapat papasok ang LGU sa ganoong ikangay kahit ito'y verbal na kasunduan, sapagkat ito po ay nagpapahayag ng ikangay pag-approve doon sa intention ng MWSS na gawin itong Kaliwa Dam dito po sa Barangay Magsaysay. Kaya hindi po yun, hindi po talaga, yun po ginawa lang ng TWG, ni Konsehal Celier at saka po ni Mayor Grace na mamagitan. Kaya yun nga po yung aking kinukontra sa Sangguniang Bayan na bakit kayo mamamagitan sa MWSS at saka sa LGU. Dahil una-una, kayo naman ay representative lang ni Mayor, hindi naman kayo representative ng taong bayan.
Mm. So,
Oo, kaya nga po sabi ko, bakit kayo mamamagitan? Kasi pag sinabing tagapamagitan, eh para na kayong may pinagkakasunduan na o sige, sa bahagi ninyo at sa bahagi namin, bayaran ninyo yung 15 bahayan, yung mga tanim nila. So ito po isang mukha ng pakikipagkasundo. Kaya sabi ko nga po, eh kung talagang kayo ay hindi ko nakita yung inyong pagiging kontra dito sa Kaliwa Dam, sapagkat kayo ay lumalagay sa gitna at kayo nagiging tagapamagitan.
mm, mm,
So, una po iyon, bago po si Jose Lian magsalita at magpahayag, ay previously nagpunta na rin po sila doon sa MWSS. Yan po ay apat sila, tatlong konsehal kasama po yung PPLB. So sila po ay nagpunta doon. Ay ang aking pong punto doon, nagpunta sila ng MWSS para nga po diyan sa usaping bayaran. Ay ang aking pong sinabi sa kanila, kumbaga man sa kampo ng kalaban, bakit kayo pupunta sa kampo ng kalaban? Hindi dapat kayo pupunta sa kampo ng kalaban, maliban na kung kayo may mga hidden agenda.
mm,
Pangalawa, nag-travel order kayo, may travel order kayo, ibig sabihin official yung travel po ninyo, nila, nitong apat na konsehal, sa utos ni Mayor Grace America, pero bakit hindi kayo nag-report after ng official travel ninyo sa MWSS?
mm,
Bakit hindi kayo nag-report dito sa Sangguniang Bayan session? Samantalang kayo ay naka-official travel, kayo ay miyembro ng Sangguniang Bayan, ay bakit parang pinipersonal ninyo ang lakad sa basbas ng mayor at nag-report kayo kay mayor pero hindi kayo nag-report sa Sangguniang Bayan? At tapos nga po nito, kasamang Felix, ay na-discover na namin, ayun nga po, bumuo sila ng technical working group at bumalangkas po sila ng MOA at nag-schedule po sila ng finalization ng MOA.
mm,
Kaya kami po'y nagkaroon ng hakbang sa pangunguna o pagkilo sa pangunguna po ng Simbahang Katoliko at ng ilang mga kaparian at ng pribadong sektor, o ito pong Almadam na pinangungunahan po ni kasamang Conrad, ay kami po'y nagkaroon ng biglaang rally during morning devotion sapagkat ang lahat po ng move nilang ito, kumbaga man, itinatago nila na nabibisto po namin.
mm, mm. Parang mayroon akong file yan na Konsehal eh.
Opo.
Patry nga, oo, patry nga kasamang Ariel. Pa-play mo nga yung video one na yon. Eh, yung aking nagloloko yung aking messenger eh. Pero ang sa madalit salita, Konsehal, napag-alaman po namin na hindi na lamang po yung mga membro ng Sanggunian yung direct na tumututol. Ito yung sinasabi niyo na rally niyo noon eh, na natsempohan ko.
Opo.
Oo, na Ang isang demand dyan ay nabuo yung technical working group plus nung parang yung araw na yun, kinabukasan ang sinasabi, eh, may pirmahan ng MOA eh. Nagkaroon po ba ng pirmahan? May naganap na po bang pirmahan?
Hindi nga po nagkaroon ng MOA, ng pirmahan, dahil ito nga po, itong move nila ay nabisto po namin. Actually, kasamang Felix, naka-schedule na po talaga yung araw na yun na sila ay yung for finalization. Sapagkat after po ng finalization, bago po pumirma ang punong ehekutibo, ito po ay dadaan muna sa Sangguniang Bayan. Yung pong ang Sangguniang Bayan ang mag-authorize sa punong bayan para po sa pirmahan. Ay nung mabisto nga po namin itong ginagawa nilang mga ganitong paraan, ay kinansel na po nila yung schedule ng finalization ng MOA at alam po nila na hindi talaga pahihintulutan ng Sangguniang Bayan yung pagpirma na ang punong bayan ay pumirma. Although sila po ay majority sa konseho at kami po ay minor, ang bilang po namin ay sila po ay siguro medyo nahihiya sa taong bayan na masyadong maging obvious.
So, nasa majority pala kayo. Anyway, Konsehal, isa pa. Kasi anong implikasyon sa inyo? Gusto ko itanong, anong implikasyon sa inyo? Ito hong ipinasang Sangguniang Panlalawigan Resolution, kaugnay po dun sa kaliwa.
Opo. Nagpapasalamat po kami sapagkat ang aming pong provincial governor at ang aming pong vice governor, sa pangunguna po ng vice governor, sila po ay nagkaroon ng session tungkol sa Kaliwa Dam, special session po at via Zoom, at ang presence o physical po ni Vice Governor ay nandito mismo sa aming session hall during that time. Doon po ginawa ni Vice Governor yung pong session. Pero yung pong mga kasama po niya sa session ay naka-Zoom. Sila po kasamang Felix ay nakabuo po sila ng resolution na sinasabi po ng tema ng resolution na mahigpit na tumututol ang Kapitolyo at ang Sangguniang Panlalawigan ay mahigpit na tumututol na sa pagsasagawa ng Kaliwa Dam. Kaya ito po ay inadapt ko dito sa lokal yung resolution po ng Sangguniang Panlalawigan na pagtutol, yun po ay aking inadapt dito sa LGU o sa lokal, yung resolution yun. Para po ika nga sa probinsya at sa lokal ay mayroong isang standing o resolution na nagpapahayag ng pagtutol.
Malaking bagay pala yun doon sa inyong ano, sa inyong paninindigan, lalo yung paninindigan ng pamahalaang bayan. Pero teka, ilang minuto na tayo, eh, sayang eh.
Opo.
Dapat pala mas sinabihan ko na mas maaga ko yung pinahanap. Eh, mayroon kasing ano, siguro basta ihuli tayo, magrebanse tayo ng kwentuhan.
<laughs>
Eh kasi meron pang isang itatanong kami. Ito ho'y palaging itinatanong sa atin at tama-tama naman, may pumasok sa messenger ko. Kanina pa ito eh. Na itanong ko raw ito kay ito, pakitanong po sa pamahalaang bayan ng Infanta, bakit hanggang ngayon ay hindi pa nabubuksan yung LTO? Ba't di ba napasinayaan na po yung LTO dyan?
Opo.
Bakit ganon? Di ba napasinayaan na ho yan?
Yan nga po ang oho, may dalawa po talagang major na usapin dito po sa Infanta. Nakakalungkot na talaga po namang ang aming punong bayan ay hindi ho namin maintindihan dahil una-una, <coughs> yung pong stand niya sa Kaliwa Dam ay hindi po namin makita na talagang totoo na siya ay kontra sa Kaliwa Dam dahil madali lang namang sabihin. Pero pagdating po dito sa Land Transportation Office Extension ay hayagan po naman niyang ganun din po, sinasabi rin po niya na hindi po siya tumututol, eh samantala wala po namang ito po isang batas na ipinasa sa pinagtibay sa panahon po ni Presidente Duterte na magkaroon ng LTO dito po sa Infanta. Mabuksan ang serbisyo po nito. Pero ibig po sabihin, wala naman pong ibang mag-i-implement nito maliban sa punong bayan. Kaya tinatanggi po niya na hindi siya tumututol, pero siya po naman na mag-i-implement nito. Kaya kumbaga man may mga indirect na sinasabi lang siya, mayroong ibang ilang hinahanap na sinasabing parang sa about zoning, pero may pag-uutos na po ang Secretary Tugade, saka po si Guad, isa pa, pangatlo po ay LTO at saka po DOTR at saka po itong Calabarzon o Region 4A na LTO ay may sulat na po, address mismo kay Mayor Grace America. Pero yun nga po nakakalungkot na ang May office order po eh. Ang office order po ay sinasabing buksan na ang serbisyo ng Land Transportation Office. So sapagkat ito po'y batas, alam po naman natin, walang iba pong mag-i-implement nito, hindi naman ang konseho, kundi ang punong bayan. Kaya nakakalungkot po, yung pong Kaliwa Dam, hindi namin makita ang kanyang paninindigan at sila po'y namamagitan pa sa bayaran. Pagdating po naman sa LTO, ay ito po, ay nihigpitan nila na hindi po mabuksan. Samantala, ay libo-libo pong, bali po'y 9 na bayan, 9 na munisipalidad ang makikinabang po dito at libo-libo pong mga sasakyan ang makikinabang sa rehistro, renewal ng rehistro.
Anong dahilan po? Ano pong dahilan? Kasi may building na eh. Nakita ko na po yung building eh.
Mm-hmm.
Eh, bakit, anong dahilan? Bakit tayo pabuksan? Zoning? Yun lang ang dahilan.
<laughs> Bali po yun lang ang kanilang sinasabi, yung isang requirement na yun. Samantala, eh, sabi nga po, eh,
Eh, hindi ba pwedeng magpasa ng isang zoning ordinance kaugnay doon? Kasi buo na yung building.
opo,
Nagastos na lang ng gobyerno. Isa pa. Isipin nyo ha, tiga Polillo ka.
opo,
Magre-register ka ng sasakyan, magre-renew. Tiga Infanta ka, tiga Real. Pupunta ka ng Santa Cruz, Laguna.
opo,
Pupunta ka ng Lucena. Eh, hindi ako magpaparehistro ng sasakyan kung ganun kalayo at napakalaki ng gastos.
mm-hmm.
Eh, magiging katwiran ng iba.
Opo, totoo po yun.
Samantalang, may building na ng LTO. Bakit hindi paganahin yung building?
Opo. Wala po tayong ibang nakikita dito kasamang Felix, kundi yung politika. Eh, kaya nga po nalulungkot na ang politika sa halip na nakapagsiserbisyo ay politika na nabibinbin ang serbisyo po nito.
Naku.
Eh, ito po tunay na kalbaryo.
Oh.
Kasi po hindi lahat ng tricycle, hindi po lahat ng tricycle ay bago.
Kalba.
Ito po ay nasa mahigit 2 oras, hanggang 2 oras po ang biyahe. Mula po dito sa Infanta patungo po ng Laguna. Ito po nasa 2 oras. Ay hindi po naman lahat ng sasakyan na tricycle ay bago. Kaya marami pong pagkakataon na sila ay tumitirik at nasisiraan dyan sa bundok. So ito po ay napakakalbaryo sapagkat opo, ito po ay magasto sa pagkain, sa abala, at saka po sa gastos financial.
Eh kasi magiging office nga pala. <laughs>
Ay samantala po, katulad nga po nitong TODA, kinakailangan pong bumiyahe sila ng ilang buwan para ikangay pag-ipunan. Sapagkat hindi po naman lahat nakita ng tricycle ay pangrehistro laang. So ito po kanilang pinag-iipunan. Kaya ito po talagang parang napakabigat na cross sa kalbaryo na pinapasan ng lahat ng motorista dito po sa Infanta. Ako pinagtataka sa kaisipan at puso nitong aming punong bayan. Bakit natitiis niya kung talagang serbisyo po ang kanyang hangad, ay bakit natitiis po niya na maghirap sa pagpaparehistro itong aming mga TODA at mga four wheels. At ang chain reaction po nito kasamang Felix ay Wala, dumadami po ang mga bogus na bumabiyahe dito. Madami ang bumabiyahe illegal, walang driver's license, hindi renewed ang kanilang lisensya o ang kanilang rehistro. Ito po ay sapagkat napakalayo nga po para maisagawa.
Oh. Konsehal, alam mo, napakaganda ng usapan natin. Kaya lang talagang inabot na tayo ng oras. Ako hihingi sa inyo ng paumanhin. Inabot na tayo ng oras at nakasala ngayon susunod na programa eh.
Opo.
Anyway, sa pagka ngayon, maraming maraming salamat po.
Sige.
Tayo magribansi tayo ng kwentuhan. At tingin ko, magkakasarapan tayo ng kwentuhan ito.
Sige po, maraming salamat po.
Maraming salamat, Konsehal, sa pagka ngayon.
Opo.
Pasensya ka na. At talagang ano, medyo maikli yung oras natin eh.
Oo. Sige, maraming salamat din po at sana po nakapagbigay ako ng ilang impormasyon at kami po ilang konsehal ay consistent na naninindigan tutol dito sa Kaliwa Dam.
Thank you po.
Nakakalungkot nga lamang po sapagkat sabi ko nga po ang aking panawagan, ang Pilipinas ay nasakop ng Kastila at ang Pilipinas ay nasakop din ng Hapon. Ito dahil sa makapili. Kaya sana po sa aming mga kasamahang konsehal at sa mga halal sa tungkulin ay huwag pong magkaroon ng ugaling makapili para ibenta ang kaligtasan ng mga kababayan po namin dito sa Infanta. At bilang halal sa tungkulin, sana po ay mapamanahan namin ng ligtas na bayan ang mga susunod na henerasyon po dito sa Infanta.
Okay po, maraming salamat, Konsehal. Mabuhay po. Opo, si Konsehal Mannie America po ang nakasama natin at sa lahat po ng mga nakasama natin ngayong araw na ito ha.
Mabuhay po kayo. Maraming salamat.